Siguraduhin niyong maayos yung mga tinutulugan nyo sa mga lugar na binibisita. Kasi baka mamaya, magaya kayo sa isang turista na bigla na lang umalis sa gitna ng gabi sa hotel na tinutuluyan. Story time. Ito yung kwento ng isang anonymous na turista na tawagin natin sa pangalang Mitch sa story time na to. Ang kwento ni Mitch, nangyari daw to sa Iloilo ilang taon nang nakakalipas. Nag-book daw siya ng hotel online, pero pagdating niya daw sa hotel, eh wala raw yung booking niya. Noong una, sinabihan siya na wala na rin daw available na kwarto para sa kanya noong gabing yun. Natural, nainis si Mitch. Nagdemand siya na dapat gawan daw nila ng paraan yung nangyari. Nag-usap daw yung mga hotel staff at eventually, sinabihan siya na meron daw isang kwarto na pwede niyang tulugan. At dito nagsimula ang hindi makakalimutang hotel experience ni Mitch. Ang sabi ni Mitch, luma na raw yung kwartong binigay sa kanya at meron daw kakaibang amoy. Yung amoy na parang matagal nang hindi ginagamit yung kwarto. Hindi to sponsored ah, pero dahil pinag-uusapan na rin natin ang hotel bookings, eh mag-book kayo ng mga hotel nyo sa Klook at gamitin nyo yung discount code ko na Buji Babiera Klook para makatipid kayo. Masaya pa rin si Mitch kasi gusto lang niya na meron siyang tutulugan nung gabing yun. Pagkatapos ng ilang oras, eh biglang napraning si Mitch. Feeling daw niya merong nakatingin sa kanya. Feeling niya may kasama siya sa kwarto kahit wala naman talaga. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. At nung matutulog na si Mitch, eh bigla daw siyang may narinig na isang babaeng nagsalita. Ang sabi, "Hehe." As in yun lang daw yung sinabi. Pinikit na lang ni Mitch yung mata niya at inisip niya na baka mga guest yun na nasa hallway. Pero maya-maya, biglang narinig niya ulit yung babae. At this time, nasa loob na ng kwarto nanggaling yung tunog. Hehe. Mga 11:30 PM na yun ng gabi at dali-daling umalis si Mitch sa kwarto kasama ng mga gamit niya nang dahil sa takot. At nung sinabi daw niya sa hotel staff, eh nagtinginan lang daw sila. Sumakay si Mitch sa taxi na nasa tapat ng hotel at dito tumaas yung balahibo niya. Sinabihan kasi siya ng taxi driver, "May nakita kang multo sa kwarto mo, no?" Ang sabi pa ng taxi driver, "Actually, panglima ka na sa mga nasakay kong naka-experience ng multo dyan." Nabasa ko lang yung kwento sa page na Creepy Iloilo. Totoo man o hindi, eh nakakakilabot pa rin.